Siya nga pala, ako si Orlando Racelis, isang O F W dito sa Riyadh, YouTube vlogger, at online marketer. May iaalok sana akong opportunity sa inyo, wala kayong dapat na ikabahala kung walang pangpuhunan, ang kailangan lamang ay may oras kayo, may cellphone at internet connection, legitimate itong company na ito at international siya. Ang pangalan ng kumpanya ay nu skin. Ang nu skin na rehistrong simbolong tatak pangkalakal ay isang global na kumpanya na may state-of-the-art na solusyon tungkol sa pangangalaga ng ating balat. Meron ding produktong pang-kosmetiko at mga produktong pang-nutriscience na ginawa para mapabagal ang senyales ng ating pagtanda. Ang nu skin ay may mahigit na tatlumpung taon na sa industriya, at ang mga produktong gawa nito ay napatunayan na siyang susi ng pagiging mukhang bata at masarap na pakiramdam ng ating katawan. Ano ba ang brand affiliate? Ang isang brand affiliate ay legal na taga-promote at magbenta ng mga produktong may tatak na nu skin. Pwede rin siyang mag-recruit ng mga taong gustong sumali bilang brand affiliate para sa kanyang sariling grupo. Tumatanggap din siya ng mga leadership at product knowledge training sa kanyang mga coaches, at higit sa lahat ay ang oportunidad na kumita ng pera. Paano kumita sa nu skin? Kapag na-approve ka na as brand affiliate, pag bumili ka ng produkto ay may discount ka na, libreng sumali sa aming grupo. Ngayon, pwede ka ding maghikayat ng iba na magbebenta. Kapag nakabenta sila or bumili sila ng produkto, may commission ka na rin doon, walang kota. Kung interesado kayo ay sabihin nyo lang at ipapadala ko sa inyo yung link para mas malaman ninyo ng buong buo ang programa. Kailangan ko ang inyong buong pangalan, mailing address, dagdag zip code, email address, cellphone no, at tax identification of T I N, invitation landing page to join as brand affiliate, H T T P S colon slash slash N S K N dot C O slash C five F W H two.